Sawa ka na ba sa mga pangkaraniwang luto ng atay at balun-balunan? Pwes, try mo naman tong ubod ng sarap at masarsang recipe na gagawin natin ngayon. Nakatitiyak akong mapapabilib mo na naman ang pamilya o bisita mo kapag ganito ang inihain mo sa kanila. Bali dito ay meron tayong seven hundred fifty grams or three fourth kilo ng pinaghalong atay at balun-balunan ng manok. Nilinis na natin itong maigi at tinanggalan niya ng mga taba-taba ng manok na nakadikit dito. Masyado kasing magiging oily ang dish natin kapag sinama pa natin dito yung taba ng manok. Bali lalagyan lang natin ito ng isang bote ng lemon soda. Any brand ng lemon soda ay pwede po dito. Sunod na natin dyan ang three tablespoon ng soy sauce. I-marinade lang natin dito itong mga atay at balun-balunan. Balikan na lang natin yan after ng isang oras. Makalipas ang isang oras na pagmamarinade ay pwede na nating ihiwalay yung pinang-marinade dito sa atay at balunan. After nito ay pwede na tayong mag-proceed sa pagluluto. Sa isang pan ay maglalagay lang tayo ng konting mantika lang na panggisa. Kapag mainit na ang mantika ay saka ilagay ang pinong sibuyas at bawang. Pinagsabay ko lang yung pinuhin sa manual food processor kaya sabay na din natin yung igigisa. Igisa lang muna natin yan hanggang sa lumabas na ang aroma nito. Isunod na din natin dito sa pagigisa ang hiniwang luya. Maglalagay tayo ng luya para kahit papaano ay matanggal ang lansa nitong atay at balunan. Igisa lang natin yan ng thirty seconds at saka natin ilalagay dyan yung mga namarinade nating atay at balunan ng manok. Takpan at hayaang maluto ng at least three minutes. After ng three minutes ay buksan na ang niluluto. Sa part na ito ay ihihiwalay natin yung atay sa pagluluto nito. Ginagawa natin ito para hindi ma-overcook ang atay dito at makasabay maluto yung balon-balunan. Mas matagal po kasi palambutin ang balunan ng manok compare sa atay at puso nito. Kaya uunahin muna natin palambutin ang balunan dito. Ilagay na natin dyan yung pinang-marinade natin kanina. Takpan muna at hayaang maluto ito ng fifteen minutes. After ng fifteen minutes ay check natin kung lumambot na nga ba ang balon-balunan ng manok dito. Kapag okay na sa inyo ang lambot nito, pwede na nating isabay sa pagluluto itong mga atay ng manok. Isabay na din natin dito ang isang maliit na pouch ng tomato sauce. Estimate ko po na nasa half cup po ng tomato sauce ang nagamit natin dito. Takpan natin itong muli at hayaang mag-simmer ng at least five minutes. After ng five minutes ay buksan at tikman natin itong niluluto natin kung gaano karaming asin ba ang ilalagay natin. Maglalagay na tayo dyan ng asin at paminta. Depende po ang dami niyan sa gusto ninyong maging lasa nitong dish natin. Haluin hanggang sa kumalat na ang pampalasa na inilagay natin. Takpan natin muli at hayaang mag-simmer ng kahit two minutes lang. After ng two minutes ay pwede na nating ilagay dito yung mga gusto ninyong idagdag na gulay. Maglalagay lang ako dito ng green peas, pineapple tidbits, at ang huli ay green at red bell pepper. Sa huling pagkakataon ay takpan at hayaang maluto ang mga dinagdag na ingredients ng kahit two minutes na lamang po.
After ng two minutes, ay pwedeng-pwede na nating iserve itong sobrang sarap na dish na ito. Dapat ay nagsaing kayo ng sangkaterba dahil tiyak mapaparami talaga ang kain ng inyong buong pamilya. Pwedeng-pwede mo din itong ihanda kapag may okasyon or gatherings dyan sa bahay ninyo. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami! Diyan na kayo! Bye!